Tuwing sasapit ang takip silim, magsisimula ang kwento ng lagim. Ako si Rodney. Ang kwentong ito ay batay sa aking personal na karanasan. Tulad ng iba, hindi rin ako naniniwala sa pamahiin hanggang sa ito ay aking personal na maranasan. Ako ay galing sa isang broken family. Bata pa lamang ako ay naghiwalay na ang aking mga magulang. At wala na akong balita mula nung iwan kami ng aming tatay. Hanggang sa sumapit ang aking ikalabing isang kaarawan. Kasabay ng aming pagdiriwang ang isang masamang balita. Pumunta sa aming tahanan ang aking stepmother kasama ang kawani ng barangay at ang ilang mga kapulisan at ibinalita sa amin na ang aming tatay daw ay wala na. Siya daw ay nasangkot sa isang illegal na transaksyon na naging dahilan ng kanyang pagkamatay. Inilagak ang bangkay ng aking tatay sa Parañaque. Umabot ito ng dalawang linggo at dumating ang araw ng kanyang libing. Lahat na makikita dito ay normal lamang. Pawang kalungkutan, mga kamag-anak na nagsisiiyakan. Ang hindi normal sa akin ay ang isang pagkakamali na aking nakita. Ang hukay na ginawa ay mas malaki kaysa sa sukat ng kabaong ng aking tatay na pinaniniwalaan ng ilan na pag ang sukat daw ng paglilibingan ay hindi akma sa kabaong, nangangahulugan nito na meron pang kamag-anak o malapit sa kanya na susunod sa hukay. Ngunit ito'y aking binaliwala dahil hindi nga ako naniniwala sa ganitong pamahiin. Nung mamatay ang aking tatay, lumipas ang ilang buwan, namatay din ang aking lolo sa isang malubhang karamdaman. Nandun ako nung siya ay naghihingalo. Kasama ko siya sa huling sandali ng kanyang buhay. At meron din akong napansin na dalawang pamahiin na dati ay hindi ko pinaniniwalaan. Una, alauna ng madaling araw, hindi tumigil sa kakaalulong ang mga aso ng aming kapitbahay na sinasabi ng iilan pag ganito daw ang mga aso ay meron sila nakikitang kaluluwa o yung tinatawag nating sundo o si Grim Reaper. At ang isa pang pamahiin na aking nakita na binahagi rin sa akin ng aking lolo na pag meron daw isang orasan na matagal na nakatigil sa isang silid, agad itong itapon o lagyan ng baterya upang muling umandar. Ngunit sa aming bahay merong isang kwarto at yung kwartong ito ay dito nahiga ang aking lolo.
Sa napakataas na parte nito ay merong isang matagal na lumang relo o orasan na hindi na umaandar. Nang mga oras na yon, alauna kinse, nang makita kong muling umandar ang orasan na yon. Ang sabi ng aking lolo, pag meron daw isang orasan na matagal na nakatigil at muling umandar, nangangahulugan ito na oras na upang kumuha ng buhay o sa loob ng bahay na yon ay merong isang taong mamamatay.